Magandang araw, mga kaalamang hinog. Kahapon, pinag-usapan natin ang mga bawal gawin kapag may high blood. Ngayon naman, pag-usapan naman natin kung ano-ano po ba ang dapat gawin kapag may high blood. Heto ang 10 bagay na dapat gawin mo para tunay na makontrol ang iyong high blood. Pang-una sa ating listahan, sundin ang DASH Diet. Paramihin ang prutas, gulay at balyena o yung whole grains. Alam nyo, madalas ang diet natin puro kanin at karne. Kung may gulay man, pampahabol lang. Ang problema niyan, kulang tayo sa mga mineral tulad ng potassium at magnesium na natural na pampababa ng presyon. Naiiwan kang umaasa lang sa tableta. Ang payo ko, aralin mo ang DASH Diet. Huwag kang matakot sa pangalan, simple lang to. Bawasan mo ang mga pritong pagkain, matataba at pulang karne, tapos punuin mo yung plato mo ng prutas at gulay. Kalahati ng plato mo dapat yun ang laman. Isang saging sa umaga, napakaganda niyan, puno ng potassium. Sa tanghalian, isang malaking serving ng nilagang talbos ng kamote o kangkong. Sa gabi, pwede kang kumain ng isda. Kapag ginawa mo tong lifestyle, baka bumaba pa ang dosis ng gamot mo sa tulong ng iyong doktor. Pangalawa sa ating listahan, ang pag-aaral ng tamang paghinga. Kapag stress ka o galit, napapansin mo ba yung paghinga mo mabilis at mababaw? Nasa dibdib lang. Yan po ay shallow breathing at nakakataas yan ng blood pressure at stress hormones. Ang payo ko, sanayin mo ang iyong sarili sa deep breathing o paghinga gamit ang tiyan. 5 minuto sa umaga paggising at 5 minuto sa gabi bago matulog. Malaking tulong. Umupo ka ng maayos. Ipatong ang isang kamay sa tiyan. Dahan-dahan kang huminga sa ilong. Dapat ang tiyan mo ang lumalaki, hindi yung balikat o dibdib mo. Pigilan mo ng 3 segundo, tapos dahan-dahang ilabas sa bibig na parang sumisipol. Paulit-ulit lang. Ito yung libreng pampakalma para sa puso at ugat mo. Pangatlo sa ating listahan, uminom ng sapat na tubig, huwag iba. Kapag nauuhaw tayo, madalas ang kinukuha natin ay yung malamig na soft drinks, yung matamis na iced tea o yung powdered juice kasi masarap. Ang problema, puno yan ng asukal. Ang sobrang asukal, nakakataba at nagdudulot ng pamamaga sa mga ugat na lalo nagpapataas ng presyon. Kaya ang payo ko, tubig. Ang tubig dapat ang iyong pangunahing inumin. Nakakatulong ito para lumabnaw ang iyong dugo, mas maging magaang ang trabaho ng iyong puso sa pagpump at para mailabas ng kidneys mo yung sobrang asin sa katawan.
Targetin mo ang 8 hanggang 10 basong tubig, ikalat sa buong maghapon. Pang-apat sa ating listahan. Gawing bida ang bawang at sibuyas sa pagluluto. Para sa atin, ang bawang at sibuyas ay panggisa lang. Ilalagay sa kawali, pag mabango na, sunod na ang karne. Ang problema, konti lang ang ginagamit natin at nasusunog pa agad. Nawawala yung medicinal properties. Ang payo ko, huwag kang magtipid sa mga ito. Ang bawang, pag dinikdik mo, naglalabas yan ng allicin. Ito yung sangkap na tumutulong mag-relax ng mga daluyan ng dugo. Kaya damihan mo. Para mas effective, dikdikin mo muna tapos iwanan mo ng mga 10 minuto bago igisa. Kung kaya mong kumain ng isang butil na hilaw sa isang araw, mas maganda. Para kang uminom ng natural na maintenance. Panglima sa ating listahan, magpaaraw sa umaga para sa vitamin D. Marami sa ating mga senior na nasa loob na lang ng bahay, takot sa araw. Pero alam nyo ba, ang kakulangan sa vitamin D ay nakauugnay na sa pagtaas ng blood pressure at sakit sa puso. Ang payo ko, lumabas ka at magpaaraw ng 15 hanggang 20 minuto sa umaga, bandang 7 to 8 a.m. Huwag sa katanghalian kasi masama na yung sikat. Hindi mo kailangang magbilad. Kahit nagwawalis ka lang sa labas o nagdidilig, sapat na yon. Ang vitamin D mula sa araw ang pinakamahusay na klase. Libre, natural, at napakahalaga. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-anim sa ating listahan, magplano ng relaxation time araw-araw. Sa sobrang abala sa trabaho at problema sa bahay, wala na tayong oras para magpahinga. Laging naghahabol. Ang problema, yung katawan mo laging nasa fight or flight mode. Laging mataas ang stress hormones. Dahan-dahan nitong sinisira ang iyong puso. Ang payo ko, magtakda ka ng kahit 30 minuto sa isang araw na oras para sa sarili. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ay pangangalaga sa kalusugan. Pwedeng makinig ka sa paborito mong lumang musika, magbasa ng libro, mag-alaga ng halaman, o simpleng umupo lang at pagmasdan ng mga ulap. Ituring mo itong appointment na hindi pwedeng i-cancel.
Pangpito sa ating listahan, maghanap ng dahilan para tumawa. Nakalimutan na yata nating tumawa. Masyadong seryoso sa buhay. Laging nakakunot ang noo. Pero ang pagtawa ay isang mabisang gamot. Kapag tumatawa ka ng malakas, bumababa ang iyong stress hormones, nagre-relax ang iyong mga ugat, at naglalabas ang katawan mo ng endorphins, yung natural na pampasaya.
Ang payo ko, manood ka ng comedy, makipagbiruan ka sa mga kaibigan, sa pamilya. Alalahanin ang mga nakakatawang nangyari sa'yo. Ang pagtawa ay libreng gamot na walang side effect.
Pangwalo sa ating listahan, alamin ang iyong mga numero bukod sa BP. Nakafocus ka lang sa BP mo, pero di mo alam, mataas na pala yung blood sugar o yung masamang kolesterol mo. Ang problema, ang high blood, diabetes at high cholesterol ay magkabarkada. Sila ang triad of death. Sabay-sabay nilang sinisira ang ugat mo. Kaya ang payo ko, maging proactive ka. Kapag nagpa-check up, hilingin mong isama sa blood test ang FBS o yung fasting blood sugar at lipid profile. Itanong mo sa doktor, "Dok, ano po yung numero ko? Normal po ba?" Kailangan mong bantayan lahat.
Pangsyam sa ating listahan, isama ang simpleng kilos sa pang-araw-araw na buhay. Laging dahilan, wala akong oras mag-exercise. Ang problema, iniisip natin na ang ehersisyo ay dapat sa gym lang. Hindi totoo yan. Ang payo ko, dagdagan mo lang yung galaw mo sa buong araw. Kung aakyat ka ng isang palapag sa mall, maghagdan ka na, huwag nang mag-escalator. Kung bumili ka sa tindahan, lakarin mo na. Kung naghihintay ka na kumulo yung niluluto mo, maglakad-lakad ka muna sa kusina. Yung mga maliliit na kilos na yan, pag pinagsama-sama, ay malaking bagay na para sa puso mo. At ang pangsampu sa ating listahan, bawasan ng husto ang pag-inom ng alak. Ang isang bote ng beer o isang tagay ng alak ay ginagawang pampatanggal ng pagod. Ang problema, pag nasanay ka, yung isang bote, nagiging dalawa, hanggang sa araw-araw na. Ang sobrang alak ay nakakasama sa atay, nakakadagdag ng maraming empty calories na nakakataba lalo na sa tiyan, at siguradong nagpapataas ng blood pressure. Ang payo ko, magtakda ka ng limitasyon. Sa lalaki, maximum of 2 standard drinks lang per day. Sa babae, isa lang. At magkaroon ka dapat ng mga araw na wala kang inom, alcohol-free days para makapagpahinga ang katawan mo. Kung kaya mong itigil ng tuluyan, yun ang pinakamagandang desisyon na gagawin mo para sa iyong puso. Mga kahinog, ang pagkontrol sa altapresyon ay isang aktibong desisyon na ginagawa mo para sa sarili mo araw-araw. Ito ay pagpili sa kalusugan kaysa sa pansamantalang sarap. Ang pagsunod sa 10 bagay na ito ay ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong sarili at sa iyong pamilya. Ang regalo ng mas mahaba at mas malusog na buhay. Maraming salamat po. God bless.